Ayan guys. Ito yung mga iba't ibang bayan ng Aklan, ng Kalibo. Kalibo, Aklan, no? Dito tayo. Ganda ng ano. Maganda yung kanilang pader dito, oh. Ayan. Kung saan yung mga bayan ng Kalibo na nasasakupan ng Kalibo ay nakaukit dito sa kanilang pader. Ito ay nasa harap ng Museo it Aklan, Akean. Ayan. Yan, Batan. Ayan. Ayan. Nakalagay din dito yung mga kanilang mga simbahan, no? Pangalan ng kanilang simbahan. Ayan, guys. Ayan sa Buruanga. Ayan, Buruanga. Ayan, Buruanga. Tapos, Ibajay. Saint Peter the Apostle Parish Church, ang kanilang simbahan. Ayan, Ibajay. Ayan, ang ganda, oh. Guys. Tapos, sunod ay Kalibo. Kalibo, Saint John the Baptist Cathedral. Ayan, guys. Tingnan nyo, guys. Ganda, guys. Ayan. Tapos, itong Lezo. Saint Isidore the Farmer Parish Church, Lezo. Ayan. Ang Lezo ay tinatawag nilang pottery capital of the Aklan. Tapos, sunod ay Libacao. Saint Catherine of Alexandra Parish Church. Yan, Libacao. Yan. Dito nafe-feature yung river rafting. Yan. Tapos yung Madalag. Yan, yung kanilang simbahan ay Our Lady of Guadalupe Parish Church. Yan, Madalag. Yan. Lake Pinon White Rocks Formation. Yan. Yan, sunod ay yung Makato. Yan. Makato. Makato. Sa Makato makikita yung Aklan Sports Complex. Ayan, guys. At sunod yung Malay. Ayan, Saint Joseph the Worker Parish Church dito sa Malay. Ayan. At sa Malay din makikita yung ating pinakapaboritong paliguan, no, yung Boracay. Ayan, nasa Malay ang Boracay. Sunod ay yung Malinao. Saint Joseph the Worker Parish Church pa rin. Ayan, Malinao. Ayan.
Yan, ganyan ang mga nakaukit dito. Ang ganda. Ganda, ganda tingnan, guys. Yan, sunod ay Nabas. Yan, the Parish of Saint Isidore the Farmer. So, sa Nabas yung Barrio Festival. Dito yung Barrio Festival. Sunod ay yung New Washington. Our Lady of the Most Holy Rosary Parish Church, yung kanilang simbahan, no? New Washington, guys. Yan, New Washington. Yan. At sunod ay yung Numancia. Numancia. Yan. St. Joseph the Worker Parish Church pa rin. Yan, Numancia. At dito yung Lechon Parade. Yan. And last but not the least, yung Tangalan. Yan. St. John Nepomucene Parish Church, Tangalan. Yan. So, andyan yung Jawili Falls. Ayan, Jawili. Ayan. So, ayan, guys. Ito, ayan guys, maganda ang mga nakaukit dito sa kanilang pader. Ayan. So, hanggang dito na lang muna, guys. I hope na gustuhan nyo. Ayan. Ayan ang sasakyan namin. Oh. Ayan guys. Hanggang dito na lang po ang ating pag-picture ng pader dito sa harap ng Museo it Aklan. Ayan guys, yung kanilang busy street. Ayan, maraming maraming salamat guys at thank you sa inyong panonood. Bye!